Hi guys, ang isi-share ko sa inyo ay ang niluto kong ulam. Meron kami ritong inihaw na hito na hapunan at yung tira ay pinagsahog ko dito sa aking nilutong gulay sa kinabukasan. Narito nilagay ko na ang tira na inihaw na hito, ang kamatis na maliliit at ang sibuyas na maliliit. Yan, hindi ko na hinimay ang inihaw na hito. O tapos, itong ilalagay ko itong gulay na ukay-ukay. 25 pesos yan isang supot. Yan, 25 pesos yung nasa planggana. Ng mga sumunod na araw, ay 15 pesos na lang ang isang supot. Medyo maliit lang ang supot. Ito kasi medyo malaki ang supot, kaya 25 pesos. Yan na ang alubaybay o bagoong isda. Nakabote na ang mga alubaybay. Isang basong pang sabaw. Ayan na at akin nang ilalagay ang gulay. Makadalawang hugas na po ginawa ko dyan. At ito ngayon, nilalagay ko na, ay inuuri-uri ko na. Ang tinatawag kasing ukay-ukay na gulay, yung mga tira sa hapon ng mga tindera, sa kinaumagahan, yun ay kanilang niriripak-ripak para masulit puhunan, ganon. Kasi may darating silang bagong gulay, ay hindi na yan mapapansin. Kaya ganyan ang inuso nila, yung niriripak na gulay. Siya nga pala sa Zaragoza, Nueva Ecija, yan binibili ng aking hipag. Doon siya namimili ng kanyang panindang gulay at isda sa Zaragoza. Yan. Isa-isa niyo pong nakikita mga nilalagay kong gulay at chinecheck ko kung may sira. Na-check ko na yan dati habang hinuhugasan ko. Pero para makita nyo rin kung ano ang laman ng hinuhugasan kong gulay. Isang supot lang po yan, napakaraming laman. Sa halaga yan na 25 pesos. Oh, ay, siya nga pala ni vina-voice over ko po ito ay gabi na. Anong oras na po? 9:52. O, alas 9. Maari alas 9 ko to sinimulan na inedit.
Ayan, natapos na sa talong. Siguro mura ang talong at okra, kaya siya ang marami. Ayan. Meron din kami sariwang talong, ayun oh. Pero hindi ko na sinama ang sariwang talong. Para masabi nga na ang niripak ko o niluluto ko ay talagang buhat sa niripak na gulay. Konting asin lang kasi may bagoong na. Tsaka pala, naubos ang asin namin kaya ganyan. Naninimot lang ako sa garapon. Pero meron pa akong stock na asin. O, yan na po. Ready na. O, yan. Tinitingnan-tingnan ko na po. Kumukulo na. Sa panahong ito na aking niluluto ay napansin ko konti ang ampalaya. Siguro mahal ang ampalaya sa panahon na yan. O, kalahati lang ang Magic Sarap. Ala na kasi eh, yun na lang po ang kalahating Magic Sarap. Mausok. Pag kumukulo-kulo kasi, pag mausok, lumalabo sa cellphone. Ayan, kusa nang naalis ang tinik. Ayan, baka isa pusa. Yung mga tinik. Kaya sa aso. Ayan, luto na ang aking ukay-ukay na gulay. May kasamang hinog na papaya, hinog sa puno. Ayan po oh. Napasarap ang tingnan ang ulam na gulay. Mahilig kasi ako sa gulay. Pinakbet or mukhang inabraw o mukhang pinakbet. Basta gusto